Isang tanong na naman po ating pong subscriber ating pong sasagutin. Wala daw po siyang auto drinker. Pero mayroon po siyang painuman ng tubig na nakastambay na pwedeng uminom ng tubig yung mga biik kahit anong oras. Ang paglagay po ng auto drinker sa ating mga alagang biik, mga kaibigan, o doon po sa loob ng farrowing pen ng ating mga alagang inahing baboy, mga kaibigan, para po sa kanyang mga biik. Ito po ay mahalagang bagay para po atin pong maiwasan yung pagkasakit ng ating mga biik. Kasi po, yung mga biik kasi sila po ay sensitive pa lang doon po sa mga bakterya na kailangan po na-acquire doon po sa kanilang paligid. Kapag wala po tayong auto drinker at yung ating pong nilalagyan ng tubig ay yung painuman lang na plain, mayroon pong posibilidad na yung mga bakterya po ay makapasok sa tubig. Kasi po, yung tubig po na kailangan iniinom ay kailangan pong naaapakan. So, hindi na po natin makonsider na malinis at fresh yung tubig na yan kasi po, yan po ay naaapakan natin mga biik. Para po makaiwas po tayo sa pagkakasakit natin mga alagang biik, dapat ay mayroon tayong auto drinker. Yung auto drinker, mga kaibigan, siya po'y safe po para sa ating mga biik. Hindi po siya papasok ng bakterya o kahit anumang mga dumi kasi po siya po'y nakahang upward. Hindi po siya maaapakan ng biik. Yung nguso lang po ng biik ang makakaapat doon at saka sila po iinom ng tubig. So, ibig sabihin, malinis po yung tubig kapag mayroon po tayong auto drinker na nakalagay sa loob ng kulungan nating mga biik po, mga kaibigan.